Sa number 2, Suspension sa value-added tax, ginaduso imbis nga magpatuman sa price cap sa presyo sa kuryente. May report sa si Nico Delphin. Kung sa alay na galabot lang sa 170 megawatts ang peak demand sa Central Negros Electric Cooperative, karon nagahamboy ini sa 200 megawatts epekto sa El Nino phenomenon. Ang pagsaka sa demand kabangdanan sa pagsaka sa presyo sa bilis ng kuryente sa spot market. Resulta sa power rate increase. Ginpahayag ni Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore nga wala sang kang tana ng natukod nga joint venture agreement sa PHI kag Seneco sa pagsaka sa bilis ng kuryente. So basically, peaking, this is the peak hours where everybody is using, uh, and it lasts about two to three hours, two to three five to five hours. That's why also we run our generator from Bago, which is uh, diesel bunker. Uh, and it occupies by six percent six percent of the entire uh, share. ginaabi-abi man. Nanday Lapore, kag Prime Holdings Incorporated, kag Negros Electric Power Corporation President Ruel Castro, ang ginaduso ni Mayor Albi Benitez sa Department of Energy nga magpatuman sang price cap sa presyo sang kuryente. Ilabina sa mga lugar nga napaidalom karon sa state of calamity tugas El Nino. Pero para sa ila, mas nagakaangay nga suspend ana yung pagpatuman sang value-added tax nga isa sa ginatudlo rason sang pagsaka sang balor sang kuryente no and then you keep on and like, on but again if uh, it can be done it can be done but again the balance has to be uh, like, to. has to be established no if you put some uh, cup the problem is who will shoulder the excess it might you know the drawback would be wala na may produce and that even will tighten Supply. Sa karon, perma na lang ang presidente ang ginahulat sa NEPSI matapos na aprubahan ila ilang nga franchise application sa Senado. Ginpasalig sa pamunuan sa distribution utility ang mas ginpaayo nga serbisyo sa mga konsumidor apang ilagin pahayag nga hindi mangin insigida ang pagpatuman sa matikang para sa ginalauman sa mga konsumidor nga mas barato nga presyo kag tayo nga supply sa kuryente. Nico Delofin para sa DigiCast Negros.